So, kanina guys, ay pumunta kami sa Tabunok. Tabunok yon. Tabunok yun, be. Tapos yung mama ko ay bumili ng vitamins niya. Tapos ito yung binili niya, be. Kinuha na niya yung ano, yung laman. Tapos hindi ko pa nakikita. So let's unboxing ito. Enervon yan, be, ha. Ito. Ayan. Ayan, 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 ayan. So let's unboxing na lang, be.
Is brought to you by Sun Life, your partner for life. That song was brought to you by Legacy Herbacent. Dama ang bawat haplos, amoy at
Sino kaya nakabunot natin? Sino kaya nabunot? Sino kaya nabunot? Sino kaya nabunot natin? So, ay, kinuha na nga yung laman ng mama ko ng Enervon. 32 pieces na yung Enervon na. So, <gasps> who is this? In 3, 2, 1. Who is this, be? Wow! Si Bini Mika! Bias ko siya ba? Wow! Bias ko talaga si Bini Mika, be! Ayan o. Bini Mika yan, be, oh. Ayan. Bini Mika. Bias ko talaga siya, be. So, sino pala bias ni Bini Mika dyan? Comment lang. So yun lang, be, no? Tas, mora ni sud. Mora ni. So, mora dito, bye.